Diba? Yan ang paboritong pagkain ng... Ay, naman lang natin!
Tama na! Pinayasan na tayo!
Teka muna! Relax ka lang! Relax ka lang! Ano ka ba? Easy ka lang! Easy ka lang! Baka mamaya makasakit ka pa! Paano naman ako? Pambihira naman itong nangyari sa buhay natin, oh!
Ay!
Hindi niya alam kung ano nangyayari. Tayo ngayon nagdurusa dito. Easy ka lang, darling. Magdasal tayo, baka meron pagbabago mangyayari.
Lynette! Lynette! Halika, iha. Dalian mo.
Ano po yun, Lola?
Ang dami kong pinamili para sa'yo. Halika, tignan mo. Ilapag mo na lang yan dyan.
Opo, ma'am.
Ang ganda-ganda po talaga, Lola. Maraming salamat. Ang bait po talaga niyo.
Huwag kang magpasalamat sa akin. Kasi alam mo naman, ang laki-laki ng pagkukulang ko sa'yo. O sige, magsukat ka pa.
Bagay na bagay sa akin to, Lola. Pati ang kulay, ang ganda.
Nagustuhan mo? Sa'yo lahat yan. O sige na, kumain ka na. Alam mo, masarap yan. Sige na, at inihanda ko yan talaga para sa'yo.
Mukhang masarap nga talaga, Lola.
Aba, talagang masarap yan. Sige, tikman mo.
Naiisip mo ba kung ano yung nasa isip ko?
Ikaw ba, nararamdaman mo ba yung nararamdaman ko?
Oo.
Di ba? Di ba? Di ba?
Alam ko na. Di ba? Yan ang paboritong pagkain ng... Ay, naman lang natin!
Tama na! Pinayasan na tayo!
Teka muna! Relax ka lang! Relax ka lang! Ano ka ba? Easy ka lang! Easy ka lang! Baka mamaya makasakit ka pa! Paano naman ako? Pambihira naman itong nangyari sa buhay natin, oh!
Ay!
Hindi niya alam kung ano nangyayari. Tayo ngayon nagdurusa dito. Easy ka lang, darling. Magdasal tayo, baka meron pagbabago mangyayari.
Nakakapanibago. Wala na tayong bantay.
Ang sarap, walang bawal.
At hindi ko na kailangan sumuot-suot kung saan-saan para lang magtago.
<laughs> Thank you, ah.
Yeah.
Sa pasalubong mo.
I hope you like it. Buksan mo mamaya. Okay?
Oo.
Ha? I bought that a while ago. I was like thinking of you. <laughs> Hope you like it, really.
Naku, ang anak ko.
Parang payat ang anak natin, ah.
Pero parang masaya naman siya. I think she has no problem.
Oo. Maski na anong itsura niya, basta maligaya siya. Hindi pala tayo nakamali sa ating desisyon, ah.
Oo.
Oo nga.
O paano? Una na ako. May lakad pa ako eh.
Sige. Ingat ka, ha.
Bye-bye.
O, Lynette, nasaan yung bisita mo?
Umalis na po, Lola.
O ano, happy ka ba?
Opo, Lola. Kaya thank you very much talaga sa inyo.
Ah, wala yun. Ang mahalaga, nandito ka na at magkasama tayo.
<laughs> Lola, kwentuhan mo pa ako tungkol sa mami at daddy ko.
Ano ba ang gusto mong malaman?
Kahit ano po.
Ah, bueno. Ang mami mo, mabait. Maganda siya. Kaya lang, talagang hindi siya marunong magpatakbo ng negosyo. Kaya sa daddy mo pinamahala. Palibhasa, ang mga daddy mo naman hindi pamilya ng negosyante. Ayun. Nabankrupt kami.
Nako, malaki pala ang kasalanan ng mami at daddy ko. Nakakahiya po sa inyo.
Ah, wala yun. Ngayong magkasama na tayo, ikaw na ang tutulong sa akin.
Pero wala po akong alam sa negosyo.
Tuturuan kita. Basta't susunod ka lang sa lahat ng sasabihin ko. Ano, maasahan ba kita?
Kahit ano po para sa inyo, Lola. Makabawas man lang ako sa kasalanan ng mga magulang ko.
Nako, ang bait talaga nitong apo ko.